Hello mga Cubs at magandang araw sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa loob ng farm at meron tayo ditong catering sa loob. At ito yung unang bungad natin, yung mga kambing mga Cubs. Yan, mga mapuputing kambing. At ito yung kanilang looban at yung mga na magmi-meeting ay naghihintay pa ng kanilang kasamahan. At habang wala pa ay andito muna tayo sa loob ng kanilang pinapahinga ng mga nagtatrabaho dito sa loob. Yan mga Cubs, tingnan nyo yung bahay kubo, di ba? At let's go guys, mga Cubs, andito tayo sa loob ng farm. Yan yung mga pananim nila. Okay.
يركب الثاني هذا صح؟ في هذا
لا لا هذا لا
ويا اللي بعد
هذا هذا بس يركب بس
لا لا لا
هذا شيء يركب.
هذا شيل هذا كويس ريها.
هذا فاتش، هذا ما في امم لا ما بيمشي، ما في
هذا فاتش. آه لازم سويا بس ما في ما بيمشي هذا.
لا يمشي، كيف ما في يمشي؟ بالله يمشي. ها؟ ياخذونه؟
Yan guys, yung mga Cubs, mga farm nila dito ay mga bulaklak yan, uh, sampagita, pinipitas nila yung maliliit pa lang, hindi na namukaka. هذا ما يمشي صح؟
لا ريحته ريحة أحسن من ذا.
هذا شيل.
كله بلدي عندك.
Let's go mga Cubs at mag-ikot tayo ulit. Yan mga Cubs, so di ba? Ang ganda dito kasi napakasimple lang buhay mga Cubs. At yan yung dry na dahon na yung pinakadingding nila dito sa pinapahinga nila. Yan, malamig siguro matulog. Masarap matulog kasi malamig. <laughs> Di ba mga Cubs? Ayan, so, tingnan nyo yung palibot, yung paligid uh, mga Cubs. Mga sampagita na inaalagaan nila. At kumpleto sila, may water station at meron naman silang aircon na pinapahingaan. Of course, hindi mawala ang mga kambing dito. Yan, yung pinapahinga nila, may water tank naman na pwede sila maligo o maglaba. At kumpleto sila guys, mga Cubs. Yan, nagmi-meeting yung mga pinagkikiteran ko. Nagkikiter ako dito. At ito na, amuyin natin yung sampagita. Yan, sampagita ng Saudi Arabia. <laughs> Uh, thank you so much for watching and don't forget subscribe. Peace.